Ka? Yung Kalumpang? Sa Kalumpang? Na ano?
Parang pumutok ang gulong eh.
Oo, tawagan mo. Wala akong load eh. Pumutok yung ano, gulong.
Parang may pumutok muna eh.
Oo, may pumutok nga eh.
Kasi hindi naman siya gumilid eh. Wala din siya nasagi eh.
Umano lang talaga siya, no?
No overtake siya.
Bumangga sa barrier. Bumangga sa barrier yung ano, kotse.
Kotse.
Dito lang sa may footbridge barrier, binangga ng ano, kotse. Kotse, tsaka yung barrier, binangga ng kotse.
MMDA siguro yan, ano. Sila na magtawag sa MMDA.
Kasi banda dito sa may malapit, Straight pa siya eh.
Sakop yun eh.
Bigla nang lumiko eh. Bigla na lang niya binangga siguro.
Oo nga eh. Bigla na lang, una pumutok, di ba? Tapos bigla lang bumangga eh.
Parang binangga na lang niya kasi malapit pa eh.
Ah, baka sinadya na lang din.
Oo. Okay pa kaya yung driver?
Oo nga eh. Lakas ng pagkabangga eh.
Safe na yung driver.
Hindi naman naka-slip, pero parang
Ano, mawawala na yung driver, no?
Yan,
Pag ganyan siya, ganda, no?
Sa lakas na yun, iwan lang kung
Driver eh. Baka tumama na yung
Buhay kayo.
Nakabangga lang.
Dito yan.
Hindi, kontrapelo, kontrapelo lang. Hindi
Kapag Parang yung isa gusto din ah.
Gasgasero din yung isa na yun.
Parang gustong gaya.
Nag-iinip na siguro yan. Bulok eh.
Flashlight. Flashlight ko baka <laughs> kalimutan. Sir, sir.
Why?
Bye.
Seatbelt eh.
Oh, nagising na.
Gising na. Dinadali. Matibay, no? Hindi, balik mo pa. Pinatay ko lang yung makina. Seatbelt. Sumabog yung airbag, no? Sumabog?
Siya. Buti wala siyang kasama.